Biyahe ni Lebe, puno ng kwento at saya. Biyahe ni Lebe, hawak ang bituin sa kalsada, walang hangganan, basta tuloy lang sa biyahe.
Yes, tapos na kami simba. Baka dyan may madaanan.
Sa daan na parang
Ngayon lang ako nagawi dito. Ano kaya itsura ng Mariktan Eco Park? Mapuno pala dito. Ayun oh.
Bawat liko'y may tanong. Hating gabi, araw man din, parang wala nang hangganin. Biyahe ni Lebe, puno ng kwento at saya. Biyahe ni Lebe, hawak ang bituin sa kalsada, walang hangganan.
O dyan, doon oh, sa kabila oh.
Tuloy lang sa biyahe.
Ah, taas pala pwede. Ayan oh. Ay, oo nga no, sayang di natin nadala yung duyan natin ah.
Mapigtas kami lang. Di! Huwag mabali yung kahoy.
Mabali, buhay ang kahoy eh. Buhay yan eh.
Dahon sumasayaw sa hangin, puno ng lihim natin.
Ilang kubo naman dito? Lima lang. Limited na pala ang kubo dito eh. Kaya kailangan paunahan na lang dito kasi walang bayad to eh.
Minsan malinaw.
Sakto, may umalis. Patay.
Kaliwa't kanan, tuwid o liko, laging may bago sa dulo.
Maganda yung spot dito. Wala ba tindahan dyan?
Puno ng kwento at saya. Biyahe ni Lebe, hawak ang bituin sa kalsada, walang hangganan, basta tuloy lang sa biyahe.
Ay, ilong niyo.
Nakakain sila eh. Ay, no? Nakakain sila.
Kain sila, no?
Opo. Sarap daw eh.
Sarap daw. Hawakan mo nga. Ikaw nga, hawakan mo siya. Ganun, no?
Natatakot ako eh.
Takot ka?
Opo, malaki yan eh.
Ah, ayun, maliit. Pwede yun.
Opo.
Ah. Eh, may ba itong tunog niya? Ano ba tunog nito? <laughs> Magalang ba yan? Na. Sakay ka dyan? Sakay ka dyan?
Oh, sarap. Bawal ako dyan eh.
Bawal ka dyan?
Opo.
Pwede yan. Ah, ano yan? Ano yan? Bantam? Itlog. Ayun, oh. Itlog. Itlog nga.
Isa lang.
Isa lang?
Opo.
Biyahe ni Lebe,
Na, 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 na.
puno ng kwento at saya. Biyahe ni Lebe, hawak ang bituin sa kalsada, walang hangganan.